Mga suki natin sa ano, sa palengke. <laughs> Kumahito sila dito. Hito. What's up mga negs? Another video, another vlog na naman tayo. So, for today's vlog, dito tayo na naman ulit sa palengke, sa New Market. Uh, titingin tayo ng mga klase ng mga isda. Kung anong mga klase ito. Ito kuya, anong isda ito? Ito yung mga isda na ubakan. Ito is parrot fish. Ayan, lapo-lapo. Ay, salay-salay. Uh, samaral. Talakitok. Ayan, lapo-lapo. Meron din bangos. May boneless bangos. Malaking talakitok. Meron din tayo dito ang yellowfin tuna. Ayan, salay na malalaki. Meron din tahong, tahong. Kaya isdang bato to, di ba? Isdang bato na maliliit. Danggit. O, mahito sila dito. Hito to, di ba kuya? Hito pero maliliit lang. Kuya, anong isda to?
Dalagang bukid po.
Ah, ito pala yung dalagang bukid mga negs.
Original na dalagang bukid yun.
Ito raw yung original na dalagang bukid. Dito kuya, anong isda to?
Pakan.
Ito is pakan. So masarap ito ihawin mga negs. Fresh yung mga isda. Ito talakitok, di ba to? Ayan, talakitok ulit. Ito ate, anong isda to?
Rumpi.
Ah, ito pala yung rompi. Oh, shout out daw sabi ni ate. Anong pangalan mo ate?
An.
Ah, si Ate Ann. Dito siya sa may gulayan sa New Market. So, konti nga yung mga isda na naman ngayon mga negs. Pag nagbablog tayo, laging konti yung isda. Pero, pag hindi, ang daming isda. So, dito tayo sa meat section ng New Market. Medyo maraming tao dito kasi, oh, hi kayo sa vlog, shoutout daw. Oh, busy yung mga tao ngayon kasi December thirty, mag-New Year na. Ito si ate. Ate, anong karne niyo ngayon? Ito is pork chop.
Pork chop. Laman.
Aman, atay. Ang pata. <laughs> Uh, ito yung mga mga suki natin sa ano, sa palengke. <laughs> Ayun ang mga next. Hello. Oh, shout out daw. Pangalan mo? <laughs> May nakita tayo dito ng pugi oh. Happy New Year! So ayun, dito tayo sa bigasan. Tingin tayo ng mga presyo ng bigas. H Q fifty-two. Yan. Premium rice is fifty.
So ayan mga next, dito na tayo sa ating suki ng gulay. Dito yan sa tindahan ni Ate Annalyn.
Hi, guys.
Yon. Dito yan sila sa dulo. Dito lang sa bungad, sa harap. Yan o.
Manghikayat ka na ng tao.
Ano, ano, ano?
Manghikayat ka na, sabi mo dito sila bumili.
<laughs> Yan, tingnan nyo naman yung mga gulay nila. Oh. Tingnan nyo yung bell pepper, fresh na fresh.
Fresh. Parang kami lang ba?
Ayan.
Parang kami lang ba fresh?
Oh. Parang sila lang daw fresh.
Fresh. Fresh ba sa lahat ng bulok?
Ayan, may mais sila.
one forty ito, ma?
Ayun mga next, maraming pinya rin dito. Gabundok na mga pinya. So yun mga next, daan muna tayo dito sa prutasan. Silip tayo ng mga prutas nila. Yan. Mag-vlog muna ako tay. May mga bilog-bilog na prutas natin. Ayan, citrus. May mangga rin. Hilaw-hinog. Oh, lemon, lemon. Gusto ko ng lemon. Ate, anong prutas to?
Chico po.
Ah, ito pala yung chico. So, akala ko yung chico is bilog. Di ba may chico rin na bilog?
Ah, ganito lang po yung shape niya.
Ah.
Opo. Ganito na siya. Ito, ito, ito. Yeah.
Ah, yun pala. So, iba siguro yung nanay nito. <laughs> Yan, mga bilog-bilog, pampaswerte sa New Year. Meron din ditong mangosteen. Ang anak ni Mangosteen. Ayan, grapes. Ah. Ano kuya, shout out po. <laughs> Yeah. Dito kayo bumili ng mga prutas mga negs kasi si kuya nagbibigay yan ng ano, discount tsaka sulit, sulit.
Oh, dito kasi masariwa dito, masariwa.
Dito yan sila located sa may unahan ng Robinsons. Yan. Sa may tabing highway lang.
Ang pinakaunang pwesto.
Oh. Pagka galing kayo ng bayan, uh, right side. Yan. <laughs> Oh, dito kayo bumili ng mga bilog-bilog pampaswerte sa New Year.
Marami po dito, marami.
Ayan. Thank you kuya, ate.
Thank you po.
Sa unahan meron din. So ayan mga next, punta na tayo ng N C C C. Maggrocery naman tayo. So nasa duty nga tayo no, kasi ang trabaho natin ay layasero, lakwatsero, tagagastos, charis. Yun. So napakaganda nga ng panahon ngayon. Today is December thirtieth. So holiday ngayon. Ang holiday ngayon is Rizal Day, araw ng ating napaka-importanteng bayani sa bansa. Yun. Dahil sa kanya ay nagkaroon ng Pasko ang mga Pilipino.
Yan, dito tayo sa Robinsons. Mag-vlog-vlog muna tayo. Kailangan natin magsipag mag-vlog kasi nga uh, yung page natin is not recommendable pa ni Meta. So kailangan mag-post tayo ng mag-post para mapansin tayo ni Meta, no? So papansin muna tayo. Yan, manawa kayo sa mukha ni Negroy Moto.